Hello guys, ang dami na namang bunga.
Magsasabi siya ng totoo.
<laughs>
Mm.
Diba? Diba? Ayan. Madilim na. Okay lang, maliwanag naman yung ano. Ayan o. Ang dami na nilang bunga. Bakit kaya ang liliit ng ruman dito, no? Sa iba, pag nagtanim sila, ang lalaki.
Ewan ko lang ito.
Tapos pulang-pula. Ito parang dilaw na. <laughs> Krukutoy. <laughs> Ano tawag doon?
Tanim niya.
<laughs>
Tingnan mo nga yung ano, oh. Kinalbo na naman.
Yung lemongrass, hindi na mabuhay. Tingnan nyo, tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo ang lemongrass. <laughs> Tingnan nyo ang lemongrass. <laughs> Kawawa naman ang lemongrass. Pag umusbong, ayan na naman. O, tingnan nyo ano nangyari. <laughs> Lemongrass pa ba yan? Parang pinatay. <laughs> Oh, ha? Uusbong na naman ng 2 araw yan. Gaganyan lang. Mga ganyan lang. Ititrim na naman. Ano to? Ha?
May bukan na.
Wala na.